Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, so ngayon sa araw na ito, tingnan muna natin kung ano ang pakiramdam ng person nyo ngayon. Ayan. Ayan, kamusta po ba ang tulog nyo mga kapatid? Ayan. Okay, sa mga hindi pa po nakakapanood ng Situation three, no? Kasi gabi ko na po in-upload. Please watch nyo po yung Situation three, no? Wala pa tayong, nakikita ko konti pa lang yung views. Malamang dahil gabi ko na nga na naman po ito na-upload, no? Mga, I, I think around bago ako matulog eh. Basta gabi po, no? Kagabi. Kagabi po medyo hindi maganda yung pakiramdam ko kaya nakatulog agad ako <laughs> after. No? So, ayan. Ngayon po, tingnan natin ang situ- ah, situation today. Tapos na po tayo doon, ano? Sa, pakipanood nyo na po yung ating situation three na wala siyang parang bula. Magpaparamdam pa ba siya? Panoorin nyo na po. No? Then, tsaka nyo po ito panoorin. Or after po nito, panoorin nyo rin po yung situation three. Ano ba yun? Nagkahulog-hulog na. So, ano nararamdaman ng person nyo? Random check, no? Ano ang nararamdaman ng person nyo ngayon? Nagsiself-pity siya, no? Itong taong to na selfish. <laughs> Sorry. Nagsiself-pity po siya, no? Sa, sa pagkawala, no? Ng tao or may grief siya, no? Selfish siya, no? Malamang itong taong to, hindi ko alam bakit nagsiselos sa mga oras na ito, no? Win at all costs, no? Parang gusto niya pa ring manalo sa anumang paraan, ano? Legal proceedings, malamang ito ay ex-asawa niyo o may mga, um, meron kayong pinagdadaanan or pinagdaanan na medyo malupit, no? Ayan, no, may pinagsiselosan itong taong to. Malamang may nabalitaan to sa'yo na something or may nakita sa Facebook mo na masaya ka o ano. Kasi parang may pinagsiselosan siya, dalawang beses na lumabas. Ayan, no? Pero ang taong to ay self-centered din po, no? Lack of commitment. Malamang wala kayo ngayon, uh, out of reach. Uy! Ayan, no? Yun yung lack of commitment to. Self-centered, no? And then lack of commitment. Itong taong to ay malakas ang kumpiyansa sa sarili, no? Matigas daw ang mukha, no? Lack of commitment. And last man standing. Kahit anong pinagdadaanan nitong hirap, <laughs> maha, nakatayo pa rin siya, mayabang pa rin siya, oh. No? Malamang person na to ay matigas ang mukha, no? At nagmamanipulate pa rin, no? May niloloko pa din to at minamanipulate, no? Ay, no? Lumulusot pa rin siya, kumbaga, no? Sa mga pinagdadaanan niya, nakakalusot-lusot pa rin siya, okay?
Yan. Pero may, sabi ko sa'yo, kahit anong pinagdadaanan nito, pinapalabas niyang masaya siya. Pero he's depressed, no? Oh, meron siyang emptiness deep inside him. There's depression, no? May depression, ano? Malamang may problema to sa... Meron talaga ako nakikita sa person niyo na may problema sa pera simula nang nawala kayo. Ayan, no? Dalawa na, deception strategy, uh, tactics. Malamang meron tong... Sorry, ah, meron tong mga nilalapitan, no, for financial help. Frustrated siya, actually. Oh, there's this, this, there is this depression, and then there's this frustration, and there's, there is this self-pity, no? So, kinakaawaan niya yung sarili niya, may depression siya, frustrated siya, pero mayabang pa rin siya. He will not show it to everybody na may pinagdadaanan siya deep inside, no? Ayan, no? Taas noo pa rin daw tong taong to kahit na, ayan, no, meron siya talagang problema sa material, ay, sa financial, no? May mga nilalapitan to, no? Um, pwedeng sa mga business partner, ah, nanghihiram siya ng kapital or nanghihiram siya ng pera, no? Sinasabi niya magbi-business siya, pero the truth is, kulang-kulang lang talaga siya, no? Kulang na kulang talaga siya. Iniwanan ka kasi nito, eh, oh. Eh, ikaw lahat ang, ang nag-aayos para sa kanya. Leaving home, making decision, no? It's either tinutulungan mo siya sa lahat talaga ng problema niya, no? Tinutulungan mo siya, sinasagip mo siya kasi masaya kang tinutulungan tong taong to. Pero it end up na sinaktan ka nito. Ayan, no? Dati may partnership kayo. Lahat ng problema nito, ikaw agad ang nagsusolve. Lahat ng problema nito, sa totoo lang, ikaw ang nag-aayos, no? Ayaw na ayaw mong namomroblema yung taong to because you want him to be happy. Kasi pag masaya siya, masaya ka na rin daw. Oh? Yung paghihiwalay niyo is a quick decision. Hindi niya pinag-isipan. No, kaya ngayon ang buhay niya ay walang direksyon, unpredictable. Ayan, no? Kailangan niya mag, kailangan niya magbanat ng buto na, oh. Kasi wala ka na eh, no? But this person is sobrang ma-pride pa rin, no? Kahit feeling niya pinaparusahan na siya ng taas o nakakarma na siya. He has excess pride, meaning kahit feeling niya nakakarma siya, taas noo pa rin siya, no? He will not admit na nahihirapan siya. Pero deep inside, he has depression, he has, um, frustrated na siya. Ang dami niyang difficult decision na kailangan gawin, ano, sa mga oras na to.
Marami siyang kailangan baguhin eh. Ang dami niyang kapalpakan sa buhay, no? At hindi rin naman daw siya tinutulungan ng person niya ngayon, no? So ngayon, sa totoo lang, sa mga oras na to, they're not okay. Coldness, oh. Bad luck, oh. Hindi naman natin gusto, ewan ko sa inyo ha, <laughs> pero ako, hindi ko naman din wini-wish, no? Ito lang po yung nakikita ko, no? Pero some of you, natutuwa na buti nga sa kanya, no? Pero meron naman sa inyong iba na nalulungkot din at naaawa pa. Distracted ang buhay niya ngayon, no? There's a big, big distraction na nangyayari sa buhay niya ngayon o buhay nila ngayon, no? Hayaan mo, no? Kailangan niya itong pagdaanan, sa totoo lang. Ang dami niyang nilalapitan, but there's rejection. Nire-reject siya sa pera, no? Kasi may gusto siyang bagong gawin, no? Kailangan niya ng pera, pero walang nagtitiwala sa kanya. Huwag ka na daw po magpapauto dito. Pwede kasi po ikaw lapitan ito, no? Huwag ka raw pong magpapauto. Kasi pag ginawa mo yan, you are tolerating him na gawin yan sa'yo. Si, ikaw na yung may kasalanan, no? Na nag-tolerate sa sarili mong ginanyan ka. Ikaw na daw yung nag-trap sa sarili mo, no? This is self-victimization, meaning ikaw na yung nagbiktima sa sarili mo. You are at peace now, no? Tantanan mo na raw po ito, no? Huwag na huwag mo siyang bibigyan ng tulong. Ayan, no? Namimiss niya yung samahan niyo, no? Kasi yung samahan niyo raw, there's teamwork, there's collaboration, meaning hindi mo siya pinabayaan, no? Hindi mo siya pinabayaan sa mga oras na ito. Talagang iniisip ka niya sa mga oras na to, naiisip niya na anong nangyari, no? Bakit hindi ako, bakit hindi, alam mo yon, hindi mo siya, hindi ka niya, hindi ka na niya malapitan, no? So for those persons or those people like you na lalapitan nito, please, no? Gising, ha? Gising. Huwag ka na pong magpapauto sa mga taong ganito. Kasi pag nagpauto ka pa sa taong to, pagtatawanan ka talaga niya, no? Na hindi ka talaga, hindi mo siya kayang tiisin, no? Kaya please lang, tama na, no? Huwag mo na pong saktan ang sarili mo. Aray. No? Aray na to, talaga. Sobrang aray na pagka inano mo pa yung sarili mo na ganyan. Tama na daw po. No?
Kasi sa totoo lang, kapag ka ganyan yung ginawa mo, na tinulungan mo pa itong taong to, I'm sorry to tell you, pero oh, masasaktan ka lang lalo, no? Masasaktan ka lang lalo. Kaya tama na daw po. Okay? Huwag mo na siyang bibigyan ng kahit na anong rason, no? Kasi hindi na tama. Kapag ikaw ginawa mo pa to sa sarili mo, hindi na tama. Ang taong ito ngayon ay may pinagdadaan ng um, matindi sa buhay niya, no? Wala rin siyang napapala ron sa tao, no? Inuubos din yung pera niya ng persons na kasama niya. Yung person na kasama niya ngayon, wala rin pakialam kahit wala siyang pera. So, nagre-result sa stress and burnout, no? At panay away sila. Kung sino man ang kasama nito, no? Ayan, no, there's anger, anger and argument, no? So, away lang sila ng away, no? Yung person nitong babae, bungangera. O yung lalaki, eh, medyo may pagka... Kung lalaki man or babae yung pinapahulaan mo sa akin, palaaway, hindi to supportive katulad mo, no? Wala siya. Nung nasa iyo kasi siya, oh, he's very okay. Alagang-alaga. Ngayon, walay. Lack of direction. Panay conflict ang buhay nitong taong to ngayon, O M G. No? Samantalang ikaw, kahit papano nagiging okay yung buhay mo, siya, pabagano, no? Pababa. Pinag-uusapan siya ng iba, sinisisi siya ng iba na ayan kasi nung nandito ka kay ganito, maayos ka. Cold heart, bitterness, siya pa yung bitter sa'yo, no? Alam mo itong taong to, kapag uh, nabalitaan na okay ka, magagalit siya. No? Bitter siya sa'yo. Ayaw niya na umayos ang buhay mo tapos siya ay pa, pababa. Kaya nga kahit na anong pababa ng buhay nito, hindi niya sasabihin sa'yo o hindi niya ipapakita sa'yo o hindi niya ipapakita sa mga ibang tao, to be honest with you, no? Tingnan natin ang ating gold tarot card. Mm-hmm. Ayan, no? Magulo talaga yung buhay niya ngayon. May mga problema itong pinagdadaanan, ano? Ayan, no? Wala. Pabaliktad, oh. Ang financial niya, pabaliktad. Nag-iisip to, oh. Living, making decision, no? Nag-iisip siya kung tama ba yung mga naging decision niya at nawalan siya ng balanse sa buhay, oh. Disorganized, no? Very disorganized. Hmm.
Two of Pentacles. Oh, very disorganized siya sa buhay niya. Hmm. Tamo? Wala siya sa sarili niya ngayon. Feeling niya mag-isa lang siya. Wala na yung dating tao na tumutulong sa kanya. Oh. Tapos ngayon, naiisip niya yung uh, ginawa mo sa kanya. And yet, habang iniisip niya yun, imbis na maging sorry siya, bitter siya, to be honest with you. Ayan, no? Kasi alam niya na nagkaroon ka Ace of Wands, nagkaroon ka na ng willpower, ng desire, no? Desire, no? Willpower and desire to eh. Na um, sa buhay mo, no? Na mag-move on, ayusin ang sarili mong buhay. Kaya please, no? Sa mga magta-try na lumapit sa inyo, wag po kayong magpauto, no? Wag po kayong mag-try magpauto because hindi po maganda, no, ang magiging resulta. Kung akala nyo babalik sa inyo and everything, hindi po. Hindi po ito babalik. Ayan, no, talagang financially, he's broke, no? Tapos talagang kailangan niya magbanat ng bato samantalang nung nandun siya sa time na nasa iyo siya, lahat po, no, ng pwede mong maitulong, lahat po ginawa mo para sa taong to. Ngayon, naiisip niya na hirap na hirap siya ngayon. Okay? Hindi nga sa kanya. Okay, so yan po ang ating reading. Tingnan natin kung ano naman ang message para sa iyo ng ating soul's journey. Tingnan natin ano, kung ano ang para naman sa iyo. Message para naman sa iyo. Yan, okay. Trust, no? You have to trust the process na magiging okay ang lahat, na um, lahat ng pinagdadaanan mo ay iga-guide ka, no? That, not, that your inner voice, your intuition will always guide you correctly, no? Huwag ka na raw pong mag-regret dito because you cannot change the past, no? Hindi mo na mababago ang past, kaya move forward from this, no? From him. And you should have perseverance. Every day, you always have to be, to have perseverance in your life na you can do anything na iset mo sa isip mo, sa puso mo, no? And you will have happiness. Unti-unti, no? Yun, unti-unti, feel the small things na maging grateful ka for you to have happiness in your life, no? Um, I am aware that being happy means that I am on the right path. Yes, now you are on the right path. Huwag ka lang po lilingon ulit sa nakaraan, no? Love, no? I commit to the practice of seeing good in all things, meaning, um, mahalin mo muna po yung sarili mo bago ka magmahal ng iba. Okay?
Courage. You have the courage para labanan po lahat ng takot, lahat ng trauma with confidence, no? Na hindi ka na po ulit mauuto nitong taong to. Relationship. Hindi po lahat ng happiness mo dapat nakabase sa relationship, no? Dapat ang happiness mo comes from within. Then bonus na lang po kung meron pong magiging masaya friendship, no, na wala yung mga ibang kaibigan mo, balikan mo, lumabas ka, enjoy life, no? Enjoy life with your true friends, okay? Denial, no? Huwag mo na pong isipin yung mga nangyari dati na baka may pag-asa pa. Wala na pong pag-asa yan. Move forward from that. Change, no? Hindi po pwede may mabago sa buhay mo without movement. So, kailangan mo pong tanggapin na may mga pagbabago na sa buhay mo. And be honest with yourself, no? Expect, bago ka mag-expect ng honesty sa iba, ikaw muna sa sarili mo, expect yung honesty mo sa sarili mo, no? And you still have purpose in life, no? Kaya huwag ka pong matakot, no? May purpose ka pa sa buhay. Hindi lang po ito dito nagtatapos yan. And you have to forgive yourself, no? Forgive yourself for being a victim, no? Dito, sa sitwasyon na to. Sa ngayon po, sa nakita natin sa cards, no? Um, gusto ko pong sabihin sa inyo na I know that you are sad. I know that some of you are still sad, some of you are still crying, some of you are still in denial stage. But look, hmm, sino po ba, hindi ka po nito minahal, no? For some of you na sinasabi mo hindi ka nito minahal, sinaktan ka nito. Sino po ba ang dapat magmahal sa sarili natin unang-una? Di ba po tayo? No? Tayo. So, please, wag niyo pong hayaan na saktan pa kayo paulit-ulit ng taong nanakit sa inyo, no? Huwag niyo pong hayaan na masaktan kayo, no? Ng paulit-ulit ng taong hindi naman deserving para sa pagmamahal niyo, no? Kayo po ang unang-unang tao na dapat magmamahal sa sarili mo. So please, no? Please po, huwag mo pong hayaang saktan ka ng ibang tao. Do not tolerate others to do those things sa'yo, no? Kailangan mo na pong mag-move forward sa buhay mo. Masakit kung sa masakit, marami ka pong kailangang ayusin sa life mo. And I think that the universe, no, um, send me, no, nakita mo ako, no, kaya dahil kailangan mo pong ma-change yung mga perspective mo po sa buhay, kailangan po nating baguhin, ano, para po uh, makita ng makita mo ano yung deserve mo, ano yung value mo, no? Don't let other people na apakan ka pa po one more time, no? Ikaw po mismo sa sarili mo, dapat po ayusin mo itong buhay mo.
Kaya mo po yan, kapatid, no? With your prayers, with your faith, kaya-kaya niyo po yan. Huwag ka pong panghinaan. Ikaw, oo, ikaw ang kinakausap ko, no? You have to be strong for yourself. You have to love yourself first, no? Sa mga oras po ito, gusto ko pong sabihin sa'yo, hindi ka pinapabayaan ng Divine Universe. You just have to trust in the process. Kailangan mo pong pagdaanan yan, kapatid, no? Kailangan mo pong pagdaanan lahat ito kasi kung hindi mo po pagdadaanan lahat ng ito, sa totoo lang, hindi ka po magiging strong, no? Mariretain ka po sa denial stage. So, kailangan mo pong pagdaanan ng lahat ng ito para makita mo po ano ang para sa'yo, sino ang para sa'yo, at kung um, hindi po darating ang tao na magmamahal sa'yo, you have to love yourself. You have to enjoy your life. No, hindi po sa pagmamahal ng ibang tao lang napupuno ang kasiyahan ng puso, kung hindi po mismo sa atin din. Ano, tayo po mismo ang magmahal sa sarili natin. Yun po ang gusto kong sabihin sa iyo. That life is precious. Life is, alam niyo po yung mga sinasabi ko to, this is just a random, no? Hindi ko po alam kung ano yung mga lumalabas sa akin na salita, no? Sa totoo lang po, yung mga salitang ito ay, hindi ko rin po alam kung paano ko, paano lumalabas sa bibig ko, or ano po yung mga sasabihin kong next. This is just spontaneous, no? Spontaneous po lahat ito. So, yun po, maraming marami pong salamat sa inyong lahat. And I hope and pray that you will have a blessed day ahead of you, no? Maging masaya ka po. At huwag mo pong um, anuhin yung sarili mo ngayon. Okay? May God bless you all, and I love you so much, my Lady Eleyna's family and subscribers. May God bless you. I love you all. Bye!